Mga kabulot, oh, uh, tapos na nalinis yan. So okay pa naman yung mga natin, uh, ating mga clutch spring, katong bola, okay pa. So yung ang, ang concern ko lang dito yung ano natin, yung itong itong belt. Bibili tayo niyan <clears throat> pag ano, uh, sunod araw para wala na problema. Kasi mahirap pag na, na, na sa ano ng belt, ma, ma ano na eh, manipis-nipis na rin. Diba? Ayan o. Malinis na. So nagpan-change oil na rin ako. Ayun, mag-change oil na rin. Tsaka ipa-gear gear oil change natin yan para okay lahat. So, sa paghahanda natin sa ano, sa long ride <clears throat> soon, uh, kaawaan tayo ng Panginoon sa lakad natin. Ayun mga kabulot, ay naayos na. Ayun mga kabulot, oh. So nipis na nga talaga yung ano niya, no? Yung nipis-nipis na yung gilid niya, no? Sa ano? Yan ang kabulot, oh. Kailangan na talaga palitan natin ng ano na one belt. Mga kabulot, pati uh, gear oil pinapalitan na natin kasi para
Para sure.
ayan, oh. Napalitan na natin yung gear oil para lahat sabay-sabay nila lahat.
Kailangan sa biyahe, palitan.
So yun na mga kabulot, uh, good morning. Uh, to this vlog, kukuha na natin yung pinadala ni Kuya Egay's Mechanics Auto Shop. You know, ito. Bisitahin nyo lang yung uh, niya, ipipage siya, Kuya Egay's Mechanic Auto, Auto Shop. Ayun mga kabulot, pa ayos natin, pa dala natin sa ano to, sa doon sa may pagawaan doon sa kung saan ako nagpapagawa, okay? Mga kabulot, natanggap na natin yung uh, item na bill. Ayan. Para sa Nmax natin, pakakabit natin yun dito. So galing to kay Kuya A guys. Yan, Kuya A guys. Ito kay Kuya A guys. Uh, bisitahin nyo lang page nyo. Ilalagay ko na lang doon sa description sa aking uh, YouTube channel at saka sa Facebook. Kung saan kayo pwede makabili. Nagda-dragging kasi yung aking ano, aking uh, Nmax. At saka ano din, manipis na yung ano niya, yung bill niya.
Kaya papalitan, nag, nag-try ako, try ko tong uh, bellgroving nila na groove na to, kung mawawala ba yung dragging natin, mga kabulhot. Ayan o, makikita nyo. Ang ganda o. Ganda na pagkagawa nila o. Kuya Egays Mechanics, Mechanics lang to. Na mabibili nyo. Post, bisitahin nyo yung page nila. Right.